Check, check. We would like to acknowledge the arrival of our beloved Mayor, Francisco Isko Moreno Domagoso. Magandang hapon po sa inyong lahat. We would like to acknowledge the presence of our beloved Mayor, Isko Moreno Domagoso, Vice Mayor Chi Atienza, ang ating pong mga department heads at city council members.
Sama ko ba buong box or kahit
Isang mapagpalang araw na puno ng pag-asa at ligaya sa inyong lahat. Narito po tayo sa ating pinakaasam-asam na pagdiriwang ng soft opening ng Paskuhan sa Maynila. Ang simula ng isang maliwanag na pagdiriwang na puno ng ganap at kasiyahan. Ngayon po ay ating matutunghayan ang ribbon cutting para sa opisyal na pagbubukas ng Paskuhan sa Maynila. Paskuhan sa Maynila twenty twenty-five is now officially open.
Hi, beautiful. Two joints. Masaya ako para sa inyo. At least may trabaho. Two joints lang. At least may trabaho kayo. Grab the opportunity of the season. Kailan natin bubuksan yung December five? Wala nang dadami tao dyan. Bubuksan na yung uh, Christmas tree. Tapos, hanggang December na siguro ito. May simbang gabi pa. Ano yun? Simula December fifteen. Hanggang Pasko. Kaya, magsipag kayo. Masaya ako kapag may trabaho. Sige.
Sige po, dyan lang. Okay, sige lang. Okay lang yan, okay lang.
Maraming benta.
Oh, bibili ka eh. Hmm, okay lang yun. Huwag kang matakot. Bibili ka naman.
Sige. Sisig. Ano, marami ka nabibenta. Nakaranas na malaking benta. Kaya ano, ate, kahit pa paano, galingan nyo dahil lang naman pa kayo rito. Dahil tayo uno ng uh, Disyembre. Eh, simbang gabi, mas dadami tao. May misa dyan, gabi-gabi. Tapos December five, bubuksan na natin yung Christmas. Ha? Sige, ingat kayo. Lahat kayo ano,
Ano? Ano? Ano?
Sige. Hi! What are you buying? Anong binibili mo? Mango.
Yung live po niyo.
Watermelon. Sige. Enjoy lang.
Huwag kaya sa dahil busy pa kayo. Congressman! Ang tunay na congressman! Ang nanalo! Ang tunay na nanalo! Meron pa tayo isa ngayon. Sa Binondo.
Okay lang yan, okay lang, okay lang, okay lang, okay lang, okay lang.
Okay lang po yan.
Maganda ka.
Ayan na, ayan na si Yorme. Naka-white. Sombrero. Ay, Yorme.
Tapos na, kumain ka ba?
Bless ka, bless ka, bless ka.
God bless you. God bless you. Ano ba? That's a picture.
Yay!
Ah, sige po.
Okay.
Thank you po.
Ang daming trabaho.
Mayor, mayor,
Yun, oh. Magkakasala ako. Marami ka bang benta? Ah, nakakabenta ba kayo?
Yes, sir.
Talaga? Ha? Oo. Kaya marami mo. Malalakas ka kasi.
Ito yung live. Mamaya na, mamaya na. Mamaya na.
Para lahat kayo may trabaho. Yan ang gusto ko mangyari sa inyo. Esplanade. Mamaya may bubuksan din ako sa Plaza Lorenzo. Oo, para may iba-ibang lugar. Okay?
Picture daw po.
Yeah.
Ay, dadaan dito sa Yorme.
Ano pangalan ng burger nyo?
Lalayo tayo.
Burger ka sa akin!
Good evening.
Magandang gabi. Nag-enjoy ba kayo?
Maraming activities. Marami ng benta. Magkano isang takal? Grabe, nung araw, limang piso lang. Gulaman eh, no? Talagang iba na ang ano. Pero ba na? Ano na ang pangalan mo? Chelsea Juice. Tingnan mo.
Sir, bigyan mo si ano. Bigyan mo si Yorme. Sir, tikman mo, sir. Naka-diet ka, sir.
Lumalaki yung tiyan ko eh. Kasi wala akong exercise.
Ito, sir. Ano to?
Thank you. Ingat kayo. Audit tayo. Okay na. Next video.
Next video.
Thank you very much. Mas mura ako sa gulaman. Enjoy your night. Go around. Oo naman. Ay, nanay Dolores.